Oh, pakigawa akong jelly sa bote.
Ah, matatapos to. Ngayon ko lang to nakita. Oh, ang saya.
Isang ulo.
Tingnan natin kung anong meron ako. Kailangan mo ng cola. Hmm. Bubuksan natin at iinom tayo ng konti. Hindi ba't ang saya nito? Mahilig ako sa cola. Anong nangyayari? Hindi pwede.
Oh, ay, pasensya na.
Baho! Ngayon, oras na para matulog, Skittles. Sa tingin ko talagang magugustuhan ito ng mga bata. Kain na tayo!
Magdagdag ng maple syrup.
At mas matamis, mas mabuti, isinasara natin ang takip. I-shake ang bote at ngayon, oops, naipit ang takip dahil sa syrup. Oh, tulong! Buksan mo! Sige na, ha? Oh, hindi! Ah, ayos lang ako. Sige. Pero nakaipit pa rin ako? Hindi, hindi na. Ayos yon. Ah, malaya na ang kamay ko. Ah, hi. Sayang naman ang manicure.
Well, ito.
Oras na para sa freezing spray. Gagawa ako ng jelly mula sa cola gamit ang freezing spray dito at ngayon. Halika na! Gising na! Tingnan mo, tapos na ako. Ah, sa palagay ko, sobra na ito. Mas madaling kumuha ng jam or pulot. Pipiliin ko ang pulot. Baby, nagpiprito na ako bago ka maglaro ng sobra. Pinalalaya nito ang cutie na ito at ayun na. Oo, sige. Napakadali para sa akin. Kukunin ko ang cola katulad ng hiling niya. Alam din ng chef kung paano mag-tricks. Ibubuhos ko ang cola sa frying pan at magdaragdag ng marmalade bears. At para maging jelly, kailangan mo ng gelatin. Kaya pagkatapos magdagdag ng jelly beans, magdaragdag ako ng ilang crystals dito. Sa kabutihang palad, lagi ko silang hawak. Ngayon, ang natitira na lang ay haluin at ibalik sa bote. Mas maginhawa ito. Yehey! Tignan mo, sobrang malagkit. Halos handa na ang jelly. Mukhang ang sarap. Nasasabik ako. Napuno na ang bote. Maaari itong ilagay sa freezer. Halika na! Ito ang pinakabagong invention ko, Super Freeze. Isang saglit lang at handa na ang jelly. Madali lang, pero salamat. Sige na, subukan mo. Sa tingin ko handa na rin ito. Ah, ang lamig. Sige, namamanhid na ang mga palad ko. Ay, nako! Anong gagawin? Hindi ko na maramdaman ang mga kamay ko. Ayos lang ngayon. Nakapagpainit na ako. Salamat sa Diyos, ayos lang si Lola. Siguro kunin ang deli. Wow. Oh, tatlo agad.
Honey. Sige. Simulan natin sa cutie na ito. Dito muna napagpasyahan. Wow! Sa tingin ko masarap ito. Mm. Astig! Frozen honey. Dapat matamis at masarap at naging maayos. Ito, ang paborito ko, cola. Ano ang nasa loob? Kawili-wili. Hmm. Susubukan ko ito ng may kasiyahan. Oh, hirap pisilin ng jelly pero mukhang kamangha-mangha. Tara na.
Astig!
Ano pa ang natitira? Oh, gelatin mula sa kapatid ko? Nakikita ko. Haha, subukan natin ito. Oh, ang ganda nito. Hmm, tikman natin. At napakasarap. Super! Ito ang pinakamahusay na gelatin na natikman ko. Siguradong sa kapatid ko ito. Salamat, sis.
Paano? Aba, congratu.
Binabati kita, apong babae. Ang unang putahe ngayon ay waffles.
Oh, mahusay na pagpili. Ano? Oh, yelo.
Hi, hi, hi. Uh, nay, Kepe.
Hindi ko alam kung paano gawin ang mga ito. Upang gawin ang masa para sa waffles, kailangan mong kumuha ng harina.
Itlog at mantikilya. Haha. Ngaw, gayan. Magdagdag ko ng asukal.
Anibersaryo ng suso.
Mahusay!
Nasaan ang aking pampaalsa? Ah, nandito pala. Ngayon, ipapakita sa iyo ni Lola ang masterclass sa pag-aabala ng napakabilis na wala kang pagkakataon na maunahan ako.
Ah! Sige, Lola.
Nakita mo ba ang mixer kamakailan? Sige, ngayon.
Oo. Sa tingin ko ginawa ng bata.
May dagdag Nutella winaning.
Tara na! At magiging sobrang chocolate nito, hindi makakaalis ang kapatid ko sa waffles ko. Buksan natin ang waffle maker, ibuhos ang masa, at handa na ito.
Mayroon tayong sandata.
Oh, sige, honey. Ah, huwag mong kainin ulit. Kontrolado ni Lola ang lahat dito. Ang bango talaga. Akin ang tagumpay. Hmm, tama. Mas maganda ang aking waffle. Ano sa tingin mo dyan?
Oh, busog na ako. Nako, hindi!
Ang sarap ng mga waffle na ito. Pasensya na, baby, hindi ko ma...
Huminto! Mag-ingat!
Maanghang na pansit.
Gagawa ako ng waffle mula dito. Kailangan mo lang ibuhos ang kumukulong tubig at maghintay ng kaunti. Handa na ang noodles. Gawin ang waffle iron ang pinakamahusay.
Sige na. Buksan na natin. Ibuhos ang ilang noodles at isara muna. Samantala, kakainin ko na ang natitirang noodles. Ah, apo. Mhm. Ano ba namang matakaw? Handa na ang perpekto kong waffle. Napakaganda ng kinalabasan. Hahatiin ko ito sa dalawang bahagi. Sige, magmukhang bahaghari ito. At gagawa ako ng mga ulap mula sa cream. Wow! Idedekorasyon ko ng ilang sprinkles at ito ay para manalo. Aba, lumabas na talaga itong napakaganda. Si Lola ay may sariling sikreto sa tagumpay, Baskin Robbins na ice cream, strawberries, at pulbos. Magugustuhan ito ng bata. Sigurado ako doon. Well,
Daw, at so, kaya mo yan. Ang ganda.
oh, mukhang maganda. Pero kailangan kong tingnan ang aking waffle. Tingnan mo, ito ay isang noodle waffle. At pwede akong magdagdag ng cheddar cheese powder sa itaas. Baka ako...
Nasobrahan ba? Nako. Sige.
Ah, uh, anong problema sa'yo? Oh.
Ayos na ako ngayon. At pwede kong dilaan ang aking mga daliri. Mm, napaka sarap na pulbos.
Tahimik lang.
Halika na! Gusto mo ba ng ilan? Oh, sige. Anong asal? Sige, subukan mo, baby. Oh, ang dami pagpipilian pero ano ito? Noodle waffle? Hmm, subukan natin. Pambihira. Oh, ito ay bangungot. Hindi ko gagawin yan. Ah,
Gusto ko ito. Ang sarap.
Sino kaya yon?
Ah.
Salamat.
Wow! Ice cream waffles. Ang perpektong kombinasyon? Oo. At mga strawberries? Naglalaway na ako? Hmm. Wow. Diyos ko. Subukan natin. At napakasarap. Oo, gusto ko pa. Lola, nanalo ka? Perfecto.
Ito, iminumungkahi kong magsimula sa isang simple. Maghanda ng masarap na pasta para sa akin.
Madali lang, matatapos na.
Putang compost.
Pero hindi ko kaya. Pero huwag na. Mag-iisip ako ng paraan. Mukhang madali lang gawin. Ang kailangan mo lang gawin ay ilagay ang spaghetti sa kumukulong tubig. Ang problema lang ay masyado silang mahaba para sa lugar. Kailangan nating itulak pa sila papaloob. Ang pinakamadaling paraan, syempre, ay gamit ang iyong mga kamay. Ang aking mga kamay.
Sino ang gumagawa niyan? Kailangan mo lang ikalat ang spaghetti sa paligid ng kawali. Luluto sila at unti-unting mahuhulog sa tubig ng kusa. Napakasimple lang.
Spaghetti! Sung klaseng biniling spaghetti, oh. Ang pinakamahusay na spaghetti ay isang spaghetti na ginawa gamit ang sariling mga kamay. Sa aking restaurant, naghahain lang ako ng ganitong pasta. Sa kasunayan, walang komplikado tungkol dito. Ang mahalaga ay na mahalin mo ang iyong trabaho. Lutuin ang spaghetti ng may puso. Kaya gagawin ko ang lahat mula umpisa hanggang dulo sa sarili kong paraan. Ay maghina na yan ng masa and skiyaway ay mouse ng spaghetti mula rito. At para maging kakaibang kulay itim, magdadagdag ako ng konting pangkulay sa paa. Hundred emaso. Gaukalang kinaring hasser palawin its mate. Gusto ko yan. I-timer natin ito. Oh, masyadong mahaba. Ano? Sa katunayan,
With tai preen going mas madali.
Ano? Iyan lang ba? Kita mo? Hindi naman talaga mahaba. Pero mula sa kasunduan na ito, magkakaroon tayo ng sobrang sarap na spaghetti. Kaya, kailangan mong gilingin ang masa ng maayos. Oh, oh, kaunat. Um, pagsanusuri, himains malalit na piraso, gamit ang espesyal na kutsilyo. Kita mo? Ngayon, pwede mo na itong ihulog sa kawali. Tada! Ang minto lamang at ang pinakamahusay na spaghetti sa iyong buhay ay handa na. Panahon na upang iprito ang mga pugita. Magdadagdag sila ng kasofistikaduhan sa pasta. Mukhang napakaganda. Mahal.
Renny, anong ginagawa mo?
Ketchup?
Nakakadiri.
Nakakadiri. Ay, nako. Gusto ko ito. Anong nangyayari dito? Tom? Anong ginagawa mo?
Sinusubukan kunin ang mga pansit mula sa libro!
At ayaw nitong mahulog sa talim sa anumang paraan.
Mga cool.
Huwag kang mag-alala.
Medyo nasobrahan mo lang sa pagkakaluto ang spaghetti.
Ano ang gagawin ko ngayon? Takbo!
Tapos na ako sa spaghetti. May paraan para gawing mas mabilis at mas masarap ang pizza. Para gawin ito, kailangan mo ng isang kahon ng Koreanong Pororo noodles.
Ay, hindi ito kasing sarap.
Masarap ito, pero lumubog din!
oh,
Oh, anong meron dyan?
Here!
Inggit ka lang sa akin! Pero siguradong pipiliin ni Kay ang pasta ko!
Sa palagay ko, sisimulan ko sa mga itim na spaghetti na ito. Hindi pa ako nakakita ng ganito dati. Tingnan natin. Kay pangit! Sinong kumakain yan? Ang bahagi mula sa gitna ay mukhang mas karaniwan. Spaghetti na may ketchup, syempre, gusto ko ito. Um, masyadong madali, kahit na medyo masarap. At ngayon, ay oras na para sa pagbuhos sa paligid ng mga noodles. Tingnan natin kung ano ang lasa nito. Ang pangunahing bagay ay napakatingkad. Teka, bakit ang anghang nito? Nakakatakot, pero napakaastig. Mahilig ako sa maanghang. Kaya Tom, binabati kita sa iyong tagumpay. Sa pagkakataong ito, ipaghanda mo ako ng masarap na kakao. Ano pa ang hinihintay mo? Panahon na para magsimula!
Magagawa ito. Sa tingin ko, kakayanin ko ito.
Ang lahat ay magiging perpekto.
Hestia spice kailangan pong baris sa dagatsa. Kailangan ibuhos to sa isang kaserola para unti-unti itong uminit. Kailangan mong ibuhos ang kakao pagkatapos at haluin ito ng dahan-dahan. Basta garsin ito ang didi na sangkap at magdadagdag ng tsokolate sa kakao. And I throw sa bating wake sarito. Aos ito ang aking sikreto. Maayos. Oras na ba para magbuhos ng inumin sa tasa? Inagam! Gawin si Tsugam sang sandok. Tas ganitong paraan na sigranings, hindi ka magtatapon ng kahit ano lampas sa tasa.
Talagang mahirap.
Kakit-akit. Sige, favorite.
Oh, sangbal sa buong kwarto. Lola, tiyak na hindi pinakamasama ang iyong recipe, pero bakit ka tumigil agad? Ano ang nangyari sa cream?
Kamusta?
By the way, magiging mas masarap ang cream kung ikaw mismo ang mag-whip nito.
Zero win it. It was a coitus manko.
Kaya, at ihahalo ko ito. Perpekto. Tumuloy na tayo. Tara! Idedekorasyon ko ang baka mo gamit ang nagresultang cream. Pero hindi lang yan. Mas mukhang nakakatakam ito kapag nilagyan ko ng marshmallow sa ibabaw ng cream. Gawin natin.
Ayos na ito ngayon. Bakit kailangan maghirap ng ganito?
Eh, pwede mo lang gamitin ang whipped cream. Pero gusto ko rin ang ideya ng marshmallows. Kaya idedekorasyon ko ang kakao ng marshmallows. Pero hindi pa ito ang katapusan. Bakit hindi magdagdag ng Oreo cookies? Ang sarap nila!
At mukhang perpekto sila doon.
Ay, halimbawas mau kiddies.
O mas mabuti pa sila. At lahat! At syempre, hindi nila ginawa. Huwag kalimutan ang tsokolateng syrup! Yan ang gusto ko. Siguradong matutuwa si Kay. Tignan natin.
Tom! Ang kakao mo ay talagang astig! Sa tingin ko magsisimula ako dito. Sobrang sarap nito na parang hindi totoo. Sana hindi ito mas mahina kumpara sa susunod na mga kandidato. Sunod, susubukan ko ang kakao mula sa mahal kong lola. Lola, pasensya na, pero mas magaling talaga ako. Umalis na yung huling kandidato. Hmm, gusto ko rin talaga ang kakao na ito. Pero alin ang pipiliin ko? Sa tingin ko, gusto ko talaga ang version ni Tom. Ngayon gusto kong gumawa ka ng chips para sa akin. Sana magawa mo ito.
Mga barko?
Paano karaniwang ginagawa ang mga chichirya?
Ano yan?
Ikaw ang kumakain, hindi nagluluto.
Gamit ko lang ito.
Tom, kailangan mong balatan muna ang mga patatas. Sawal, ikaw nang sa padali gamit ang isang espesyal na aparato.
Ano?
Sa for facile, because na manipis na hiwa. Pero ba mukha silang totoong chips? Tignan mo kung gaano ka-perpekto ang mga ito. Gagawin ko na ang iba pang mga patatas ngayon. At ngayon, maaari mo na silang iprito. Ang mahalaga ay huwag magtipid sa mantika para maging mas malutong ang chips.
Nakuha ko na ang lahat. Gagawin ko na ang mas mabuti kong chips. Hindi ko pa nasubukan ito dati. Maaari palang ihiwa ang patatas gamit ang karaniwang kutsilyo. Ang galing!
Tom, ano ang ginagawa mo? Tumigil ka sa pagtatapon ng basura!
Sa tingin ko ay medyo nasobrahan ako, pero nalinis ko ang lahat. Ngayon ang paborito kong bahagi, kailangan hiwain ang patatas ng manipis.
Naaalala ko rin na mahalaga na huwag magtipid sa langis.
Sa palagay ko, medyo marami ito sa kawali ko. Panahon na para ilagay ang mga patatas doon.
Tom, masyadong maraming mantika, kaya tumalsik ito sa iba't ibang direksyon. Oo, hindi ka marunong magluto ng chips. Pero baga maaking tudong sa nachos, fried kay Kate. First time na daw kumuha ng tortilla ng mais at gupitin ito sa mga pantay-pantay na tatsulok. Pagkatapos kailangan mong maglagay ng kaunting mantika sa kawali at ilatag ang mga tatsulok na ito dito. Magpiprito sila at magiging totoong nachos. Perfecto. Kaya ko na silang ilabas, lumabas na talagang kamangha-mangha. Ay ngayon kailangan si ang nachos ay ikalat ng maganda sa plato.
Isbiala ni Sars Marcian Suave ng Sonan Seso. Mas magiging masarap yung nachos. At magiging maganda rin na magdagdag ng kaunting dayap.
Salamat sa pakikinig. Nakuhan ko na! Ang ganda at kaganda ng kinalabasan!
Perfecto. Sinibuksan ito ni Kate. Sandali! Saan nanggagaling ang amoy ng sunog? Ano ang nang... Tom, tapos ka na ba? Kaka...
Itabi muna ang mga chips sandali. Oh, ngayon kailangan kong ibigay kay Kate itong nasunog na baga. Huwag kang magalit, baka magustuhan pa niya. Alam ko kung ano ang makakatulong sa'yo.
Astig si Spring.
Kung iwiwisik mo ang cheese seasoning sa mga chips, hindi ito kakainin ni Kate.
Hindi ko nga alam yon. Na-overcooked ko sila ng kaunti. Perfecto! Nagawa ko. Hindi ko alam tungkol dyan. Sige na!
Well, well, lahat mukhang napaka-cool! Tom, ayon sa tradisyon, uumpisahan ko sa ulam mo! Ugh! Nakakadiri! Para akong kumakain ng uling na may pulbos ng keso! Kakilakilabot! Iniisip ko kung ano ang inihanda ng chef! Sa totoo lang, hindi pa ako nakatikim ng totoong nachos! Um, mukhang hindi ako tagahanga. Hindi ko talaga gusto ang mga ito. Lola, meron na lang natitirang isang bersyon na susubukan. Hmm, ang sarap! Lola, gustong-gusto ko ito! Panalo ka sa round na ito! Perpekto!
Tapos na ako.